Asawa niyo po?
Sumama sa iba, sir.
Ay, bakit?
Yung pandemya, sir, 2019, may ano, yung, ewan ko kung anong dahilan, sir, pero dati nagninegosyo naman kami.
Oh.
Kasi, sir, meron ng mga tumulong din sa amin tao, sir. Parang panimula namin.
Oo.
Kaso lang tinakbo ng asawa ko. Kaya naging ganito na naman yung buhay namin. Hindi na, hanggang sa hindi na nakapag-aral yung mga anak ko. Kasi wala, sir, eh, wala kaming permanent address, sir, eh. Kung saan saan kami napapadpad.
Oh, dapat talaga magkaroon ka permanent address para mapag-aral yung mga anak mo.
Opo, sir.
Kahit homeless pa tayo, kahit ganyan lang, kung talagang iraraos natin mapag-aral yung mga anak mo, tanggapin mo to, huwag kang mahiya.
<laughs> Sir,
Sige na, makatulong sa inyong pamilya yan.
maraming salamat, sir.
Oh, walang ano man, ha?
Maraming salamat, sir.
Sana, yun lang hiling ko sa'yo. Gawan mo ng paraan para mapag-aral yung mga anak mo.
Maraming salamat, sir.
Huwag mong isipin yung ano, kung ano-ano ang isipin mo, huwag isipin yung ibang tao, huwag kang mahiya. Gawan mo ng paraan dahil ikaw ang tatay, ha?
Opo, sir.
Pasensya ka na sa akin. Naawa ako sa mga anak mo.
Sir.
Mga kababayan, mga kabarangay, magandang tanghali po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Mga kababayan, mga kabarangay, panibagong araw, panibagong vlog. At sa araw na ito, mga kababayan, ay muli tayong sinamahan, itinuro ng ating mga kasamahang content creator na si Bahala na Joey The Twin. At syempre kasama natin muli si Bakas ni Tax. Kaya muli po ako'y magpapasalamat sa kanila, sa kanilang pakikipagtulungan, sa kanilang pag-invite sa Team Daddy Frankie para marating yung mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Gaya na lamang po sa oras na ito, mga kababayan, nadatnan namin ang pamilyang ito na kumakain po na kanilang lunch, pananghalian. Pero magtataka kayo, mga kababayan, kung bakit nandito sila sa silong ng mangga. Yan po ang reason bakit inilapit ng ating mga kaibigan ang pamilyang ito. Dahil sa nakikita nila na dito lamang po ang kanilang bahay at ang nagsisilbing kanilang tirahan ay isang tolda. No? So mga kababayan, hindi ko rin alam kung anong reason bakit sila napadpad or bakit humantong sa ganito ang kanilang pamumuhay. Mga kababayan, pagkatapos po nilang kumain, tin silang kakausapin para malaman natin kung ano nga ba talaga ang nangyari sa kanila. At baka sakali may maitulong ang Team Daddy Frankie. Mga kababayan, samahan niyo po kami at dire-diretso tayo sa video.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, after po nilang kumain, at ito mga kausap natin si tatay. Tay, magandang tanghali. Ano pangalan niyo po?
Freddy, sir.
Ha?
Freddy Francisco, sir.
Freddy. Tatay Freddy, okay lang lapit ka konti. Ako nga pala si Daddy Frankie. Okay lang, idikit ko tong mic sa'yo. Dikit ko lang yung mic, sir, ha? Kuya Freddy, ilang taon ka na po?
38, sir.
Ha?
38.
38. Okay. Ayan. Kuya Freddy, kumusta ka po?
Medyo okay, sir, pero minsan hirap, sir. Naawa ko sa mga anak ko. Gawa nga ng hindi ako mapagtrabaho kasi meron akong hernia, sir.
Ano yun?
Yung sakit sa bayag, sir, na hindi makabuhat na mabigat.
Ah,
Kaya minsan, yung mga anak ko, nautusan ko minsan pumapasok sa mga 7-Eleven, ganun. Nanghihingi kami ng mga tulong-tulong sa mga tao. Minsan nagbubukas ng pinto. Ano naman, sir, nagtatanim-tanim para may makakuha din kami ng pagkain. Yun lang po yung ano namin, sir. Hindi naman na kasi ako pwede magbuhat, sir, kasi may hernia kasi ako, sir.
Matanong ko lang, taga saan ka talaga?
Cavite City, sir.
Taga Cavite ka. Bakit ka nakarating dito?
Gawa ng sa trabaho, sir. Tsaka dito nakapag-asawa rin ng nanay ko. Nakapag-asawa ng nanay ko. Kasi namatay ang tatay ko, dinala kami ng nanay ko dito.
Ah, so dati Cavite kayo.
Ngayon, Sir. Eh, nung namatay rin ng mother ko noong 2002, sir, nag-aral rin ako dito, sir. Wala kaming lupa.
Mm.
Hanggang sa nagtrabaho ako sa nagbubuhat ng mabibigat, bukid, ganun.
Mm.
Eh, kasi nga, medyo yung bayag ko kasi, inborn na sa akin to, sir, pero siyempre habang nagkakaedad, sir, medyo sumasakit na.
Napa-check up mo ba yan?
Na marami na rin sa akin nag-aalok, sir, na ipopera, pero natatakot ako, wala kasi magbabantay sa mga anak ko, sir, eh.
Mm.
Parang, siyempre, nasa ospital ako, wala silang makain, sir, tsaka wala magbabantay kasi naranasan na namin ang hirap sa lansangan, sir. Alam na namin yung mga ano dito. Eh, pare-parehas ang mga ano ng mga tao, sir. Kasi naranasan na namin, sir. Kasi binubuli kami ganun.
Mm.
Pinakamahirap na naranasan namin yung muntik rapin itong anak kong panganay. Tapos ninanakawan pa kami, sir.
Mapansin ko lang, bakit, ano nangyari, bakit dito kayo nakatira sa gilid ng kalsada?
Homeless kami kasi, sir, wala akong lupa dito sa Pangasinan talaga, sir.
Ah, homeless talaga kayo?
Wala, sir. Kahit saan kami napapadpad dito sa Pangasinan, minsan umiikot-ikot lang po kami, sir, dito sa Pangasinan hanggang sa napagod kami. Dati dito kami sa kabila nakatira, sir, hanggang sa nakiusap po na ano, nung nakitulog-tulog kami dito, pumayag naman yung si Mang Boy ho dyan. Mabait naman ho sila. Basta marunong ka lang makisama sa mga tao.
Mm. Oo.
Yun lang, yun lang.
Buti pumayag sila na gumawa ka ng barong-barong dyan.
Opo, sir, mabait naman po sila, sir.
Oo.
Pero hindi naman sila may-ari ng lupa, katiwala din sila.
Katiwala lang din.
Eh, hindi naman siya pwedeng patayo kasi ng kubo-kubo, sir. Siyempre, hindi rin naman sila sigurado na papayag yung may-ari, sir.
Opo.
Kaya pansamantala lang ganito.
Sabagay, ano yan?
Eh kung palisin kami, wala naman problema, sir.
Opo.
Kasi siyempre, hindi naman sila may-ari.
Nasaan ang asawa mo? Pansin ko may anak kang dalawa. Anak mo ba yung mga yan?
Tapos, sir,
Asan ang asawa niyo po?
sumama sa iba, sir.
Ay, bakit?
Yung pandemya, sir, 2019, may ano, yung, ewan ko kung anong dahilan, sir, pero dati nagninegosyo naman kami.
Oo.
Kasi, sir, meron ng mga tumulong din sa amin tao, sir. Parang panimula namin.
Oo.
Kaso lang tinakbo ng asawa ko. Kaya naging ganito na naman yung buhay namin. Hindi na, hanggang sa hindi na nakapag-aral yung mga anak ko. Kasi wala, sir, eh, wala kaming permanent address, sir, eh.
Mm.
Kung saan saan kami napapadpad.
Oh, dapat talaga magkaroon ka permanent address para mapag-aral yung mga anak mo.
Opo, sir.
Kahit homeless pa tayo, kahit ganyan lang, kung talagang iraraos natin mapag-aral yung mga anak mo. Pero balik tayo dun sa sinasabi mong may tumulong na sa inyo. Bakit tinakbo ng asawa mo?
Ewan ko nga, sir.
Paano nangyari?
Tulog kami, sir, no eh. Tulog kami. Nasa Binalunan kami nung, sir. Merong nagpatira sa amin sa piggery siya, sir. Yung lumang piggery, sir.
Oo.
Parang, ano, para may tao lang, maglinis-linis lang ako.
Oo.
Ngayon, eh, siyempre, sir, sa, siguro, minsan hindi makuha na ako ng asawa ko. Nung madaling araw, sir, tumakas na, sir, eh. Madaling araw siya, kaya hindi ko na laman na tinakbo niya yung pera kasi nasa kanya lahat yung pera, sir, eh.
Magkano pera dala niya?
Malaki, sir.
Mga magkano?
Nasa 100 plus, sir.
Oo.
Kasi tinulungan din kami ng mga tao, sir.
Oo.
Hindi sa, ayoko naman magsinungaling, sir. Talagang tinulungan kami.
Oo.
Eh, hindi ko naman akalain na ganun gagawin sa akin ng asawa ko. Hindi na nga nakapag-aral yung mga anak ko, sir, eh. Ang sana, sir, pag ano, gusto ko mag-aral itong mga anak ko, eh.
Mm.
Yun lang naman ang ano ko. Mahirap talaga ang buhay ko, sir. Mahirap ang buhay namin. Danas ko ng hirap, pati sa mga anak ko, naranasan pa nila. Isa, nangingilang yung mga anak ko dun sa 7-Eleven, sir.
Yun lang, sir.
Ilang taon na yung anak mo panganay?
11, sir.
Mga babae pa naman, no?
Oo, sir.
Ay, yung pangalawa.
9, sir.
So, ibig sabihin, hindi pa talaga nakatungtong ng eskwelahan yung mga yan?
Di pa, sir. Mahirap magsabi, sir, kasi wala mo. Basta mahirap, sir.
Mahirap.
Kahit magsabi ka na, ano, tinatawanan ko na ng problema ko, sir. Pero naawa ko sa mga anak ko, sir. Eh. Naranasan ko ng hirap, pero nadarasan pa rin nila, sir. Eh.
Mm-mm.
Kung ano eh.
Hindi na bumalik yung asawa mo, iniwan niya yung anak niya sa'yo?
Iniwan niya, sir. Iniwan niya na wala kami ni Kusing.
Oo.
Tapos, malilit pa lang niya mga yan, sir. Bit, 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 bit ko yung mga yan, sir. Nagkakalakal ako. Itong panganay ko, sir, nasa 7 years old.
Nung iniwan niya kayo.
Yung bunso ko ito, itong isa, sir, nasa 4, sir, 4.
Simula nung umalis yung asawa mo, tangay-tangay niya yung pera. Until now, hanggang ngayon, hindi niyo na nakita, hindi na nagparamdam sa inyo?
Paramdam naman, sir, yung wala na yung pera, sir, nakikipagbalikan sa akin, kaso lang iniwan ko na, sir. Sumama kasi, sir, sa mga gumagamit ng pinagbabawal na gamot, sir, eh.
Ah, sumama siya doon.
Oo, sir. Kaya,
Nung naubos na yung pera, saka bumabalik.
oo nga. Malamit ganun, sir, pag wala kaming pera, ay pag may pera kami, nilalayasan kami.
Oo.
Kukunin niya yung pera namin, lalayasan kami. Pero kapag wala ng pera, babalik sa amin.
Ah. So, ibig sabihin may bisyo din siya.
Okay, sir. Kaya, yun, pati yung mga anak ko, nagagawan ko rin siguro, sir. Siyempre, nagmahal lang ako, sir, eh.
Oo.
Gawa nga ng ano, parang na-priority ko siya, parang nasanay ko siya. Kaya ganun, sir.
Na-spoiled.
Na-spoil, gano'n. Nagsisisi nga ako, sir, eh.
Bakit?
Eh, siyempre, yung mga anak ko, hindi nga nakapag-aral. Gawa nga ng siya yung nasusunod lahat.
Oo. Pero anak niyong dalawa yung mga yan.
Opo, sir.
O, di ba? Dapat mahalin niya yung anak niya.
Wala namang iniisip yun, sir. Kung mahal niya anak niya, bakit niya ginawa ganun, sir?
Mm. Napakabait mo kuya, no? Napakabait mong tatay kasi after all ng ginawa ng asawa mo, hindi mo iniwan or hindi mo pinabayaan yung mga anak mo.
Yan ko naman masasabi, sir, kasi hindi naman nila kasalanan yung ginawa ng nanay nila, sir, eh.
Oo.
Kaso lang, ang kasalanan ko lang sa kanila, hindi ko sila maitira sa magandang ano, tsaka di sila nakapag-aral.
Ang importante, sir, ano, kasama mo sila kahit papano. Dahil napaka-importante yung pagmamahal ng magulang para sa anak.
Oo naman, sir, bibigay ko lahat. Kasi anak ko yung mga yun, sir, hindi naman kasalanan nila eh.
Oo.
Ang problema ko lang, sir, talaga, hindi sila nakapag-aral. Kasi ranas ko na yung hirap, sir, eh.
May birth certificate ba yung mga yan?
Palo pa lang, sir.
At what do you mean, palo?
Yung ginagawa pa lang, sir. Antayin ko na lang daw, sir, kung ano, kasi medyo matatagalan pa daw, sir, eh.
Oo.
Kaya,
Hindi, nung pinanganak, hindi pa naparehistro?
di pa, sir, kasi ganito na eh. Ito yung gusto ng mama ng mga anak ko, sir, eh. Pag yung meron akong trabaho maganda, sisiraan niya naman ako sa work ko, sir. Sa mga tao, sa mga amo ko, sir. Pag binibigyan kami ng opportunity na magkaroon ng ano, sisiraan niya kami.
Bakit ganon?
Eh, Mama ng mga anak ko, sir.
Sinong naninira yung? Ay, mama ng mga yan. Paano sisiraan?
Gagawa-gawa ng kwento sa ano, yung magsiselo siya sa amo, ganun. Kahit na trabaho lang, aawayin ka niya, gagawa ng iskandalo.
Ay, pero siguro mula nung nawala na siya, magagawa mo na lahat ng gusto mong in a good way para sa iyong anak.
Oo nga, sir. Sana nga, sir, kung gusto rin magtrabaho, sir, gawa nga ng mas. So, minsan sumasakit kasi yung hernia ko, sir, eh.
Mm.
Hindi ko, siyempre, pag may nangyari naman sa akin, sino, paano naman sila, sir?
So sa ngayon, sir, ano yung pinakapangunahing hanap buhay mo para masustentuan mo yung pagkain araw-araw?
Minsan, sir, yan, nag-ano kami ng mga, yan, tanim-tanim, sir, ganun.
Ah, ikaw may tanim niya mga yan?
Sir, pinaghirapan ko yun, sir.
Oh.
Minsan, kapag may ano.
Hanggang doon, no? So tanim mo lahat yung mga gulay dito.
Ito, sir, sa kanila sa kabila, sir. Sa kabila.
Ah, ito ang tanim mo. Mabuti na masipag ka magtanim-tanim.
Kasi nanggaling rin ako sa bukid, sir. Nakikibukid rin ako dati. Yung napipitas ng mga mais, palay, ganun.
Mm.
Nagbubuhat ng ano. Kaya nga, medyo nagkakaedad na, masakit na rin kasi yung hernia ko, sir, eh. So, habang umidad ka, lumalaki.
Lumalaki. Dapat kasi kung inoperan ka ng paopera, paopera mo na.
Natakot ako, sir.
Eh, di ba mas mahirap yung habang buhay dala-dala mo? Kasi operahan lang naman, eh, close lang yan para hindi na lumalaki yung bayag, di ba?
Sir.
Parang los-los ba yun? Los-los yun. Huwag kang matakot kung may nag-offer sa'yo, opportunity na yun. Kawawa tayo yung mga bata kasi mga babae pa naman, dapat nakakapag-aral sila. Pwede ba tayo, ano, tawagin sila rito?
Opo, sir.
Dito? Pwede bang makasama sila?
Opo, sir.
Mga anak, punta kayo dito. Dito, tabi ka kay ano, sa tatay mo.
Dito kayo, dito. Ayan. Anong pangalan mo? Mary. Si ate naman? Ate Mary, tsaka Ate Eloisa, kumusta kayo? Okay lang. Hindi pa kayo nakakapunta ng school? Sayang naman. Di ba sa parang ay sa ano kahit sa elementary may public school?
Meron naman, sir.
Dapat dinala mo sila, tay.
Dinala ko nga, sir, kaso lang ang hinahanap nila birth certificate, sir. Eh, medyo ano pa, sinasabi ko na, palo pa lang. Eh ngayon, nung December lang kasi kami nandito, sir, itong taon na to, ipapasusubukan ko makiusap sa school kung makakapasok sila habang hinihintay ko yung birth certificate nila, sir.
Oo. Mm. Oo. Gawan mo ng paraan, no?
Kasi sir, minsan mahihayin talaga ako sa mga tao, iniiwasan ko kasi yung gawa ka ng minsan binubuli kami, nahiyaan na ako, sir.
Paano natin mapag-aral yung mga anak? Tanggalin mo sa isip yung hiya hangga't wala kang ginagawang masama. Alam mo tay, walang ibang tutulong sa iyo, sarili mo. Huwag mo isipin yung hiya para sa pag-aaral ng mga anak mo. Kasi tingnan mo, lumalaki na. Walang ibang magpapa-enroll yan, ikaw. Walang ibang magpo-provide ng birth certificate, ikaw. Gawan mo ng paraan, lakarin mo, magtanong-tanong ka lang. No? Kasi hindi ka ba nababahala? Dalaga na sila.
Sir.
Yung protection. Iba kasi pag nakapag-aral, marunong sila magbasa, magsulat, magbilang.
Yun nga yun, sir, ang gusto kong mangyari, sir. Yun yung sana yung wish ko lang, sir, sana makapag-aral sila.
Hindi makakapag-aral yan kung wish mo lang.
Bago, hindi, ginagawa ko naman, sir, lahat.
Kailangan gawin mo.
Minsan kasi siyempre kapos nga, malayo yung pinagkukuha ko ng birth certificate, sir. Hindi dito.
Saan ba kukunin?
Sa mga taram, sir.
Eh, malapit lang yun.
Minsan po, eh, minsan, sir, eh, kapos nga sa pera, sir. Minsan nangingi nga lang po kami, sir, sa 7-Eleven, sir.
Mm.
Eh, dito naman, yung kiningi naman nila doon, kinakain din lang naman namin, sir.
Oo.
Binibili namin ng bigas. Minsan kapag may nagpatrabaho dito sa amin, nag-extra, ay nagpapatrabaho din sa kabila, tatawagin ako, pinapa-extra naman nila ako.
Ano bang nangyari sa'yo, ate?
Nagising po ako. May lalaki po sa pako.
Mm-mm.
Tapos sumigaw po ako. Nagising yung ading ko. Tapos ano po, muntik na po akong rapin. Tapos pinalo-palo po namin siya. Umalis na po siya.
Ah, mabuti hindi ka napagsamantalahan. Saan yun nangyari dito sa bahay nyo?
Sa ibang lugar, sir.
Sa ibang lugar.
Tapos minsan ninanakawan rin kami.
Ninanakawan kayo.
Kahit na ganito ang buhay namin, ganun.
Kaya
Minsan kaya hindi kami nag-stay sa isang lugar, sir, kasi kaya ganun nga, sir. Minsan nangingilala rin kami ng mga tao. Siyempre, yung umpisa kasi medyo mabait sila. Minsan, lulukoy lang kami ganun, sir.
So, tay, pakatatag ka lang, no? Laban lang. Basta huwag mong pababayaan yung mga anak mo.
Tapos,
At gumawa ka ng paraan, gaya ng aking sinabi, walang ibang tutulong sa inyo, sa mga anak mo, kundi ikaw lang.
tapos, sir.
Hindi mo pwedeng iasa sa iba.
Tapos,
Kaya hanggat malakas ka pa, gawan mo ng paraan para makapasok sa eskwelahan ng mga anak mo, ha?
tapos, sir.
At bibigyan na lang natin sila ng ano, baka sakali sa pamamagitan ng tulong natin. Buka lang, tay.
Naiyak ako, sir.
Sa pamamagitan ng tulong natin, mga kababayan, is mai-provide na niya yung ano, yung birth certificate.
Birth certificate, sir.
Siguro naman tayo, hindi naman ganun kalakihan yon, no?
Hindi naman, sir. Ang inano ko na lang, sir, pamasahe, sir.
Oo, so pamasahe lang. Pag may pamasahe ka na, makukuha mo na yung birth certificate.
Ano, sir, lalakad ko na. Hindi ko naman masusure, sir. Ipapalo ko nga lang, sir, yung tatanungin ko muna sa munisipyo kung na ano na nila, sir. Hindi ko naman nasabing, makukuha ko na, sir. Siyempre, magsisinungaling naman ako, no?
Oo.
Sir. Siyempre, tatanungin ko muna sa munisipyo, sir, kasi busy kasi dati nung butusan, sir, eh, di ba, sir? Kaya, sa tagal ko rin din na, ano, papalo pa lang, sir.
O, sige.
Yun naman kasi ang sinabi sa akin nung nagtatrabaho sa munisipyo, sir.
Oo.
Eh, siyempre, hindi ko naman sila pwedeng mabilisan. Pero bilisan yung naman, ma'am, kailangan na.
Oo.
Kaya, ito, hindi na naman sila nakapag-aral.
Pero pwede mo ipakiusap yan this coming enrollment. Pwede mo ipakiusap sa eskwelahan.
Oo nga, sir.
Di ba? Hingi ka ng tulong sa kapitan na parang katunayan na tiga dito ka sa barangay, tatanggapin naman nila yan.
Opo, sir. Yun nga rin, sir, kailangan kasi magparehistro kasi rin ako dito, sir. Yung gagawin ko rin yun, sir.
O bakit hindi ka parehistro? O di ba?
Magpaparehistro rin ako, sir, para medyo na-stay kami. Kaso lang, baka dito sa lugar dito, hindi kami maka-stay. Gawa kasi dito highway kasi, sir, eh. Kailangan talaga kami yung meron talaga yung safety talaga kami. Hindi dito sa kalsada.
Sir, wag mo munang isipin yung nag-iisip ka na ng safety talaga eh. Kasi wala pa nga eh.
Oo nga.
Unti-unti yun.
Hindi, sir, may nag-aalok na sa akin, sir.
Oh, bakit hindi mo tinanggap?
Gawa nga itong mga tanim ko, sir, eh.
Hindi. Wala namang hintay kung may magandang opportunity eh. Eh bakit hindi mo iwanan? Eh kung yung ibinibigay sa'yo na magandang opportunity para mapag-aral.
Oo nga, sir, hindi ako nag-ano, sir, eh. Kasi marami na rin ako tinarabaho, sir. Na, minsan, hindi ako na, ano, sir.
Ah, siya. O sige tay, sana makatulong to sa inyo, 5,000.
Sana ko na lang, sana ko na lang, sir.
Ha?
Naiya ako. Sana ko na lang.
Bakit?
Naiya ako dyan sa ngayon, sir.
Ha?
Naiyain ako, sir.
Mahiyain ka? Hindi, tanggapin mo to, huwag kang mahiya.
Sir,
Sige na, makatulong sa inyong pamilya yan.
maraming salamat, sir. Pasensya.
Oh, walang ano man, ha?
Maraming salamat, sir.
Sana, yun lang hiling ko sa'yo. Gawan mo ng paraan para makapag-aral yung mga anak mo.
Maraming salamat, sir.
Huwag mong isipin yung ano. Kung ano-ano ang isipin mo, huwag isipin yung ibang tao, huwag kang mahiya. Gawan mo ng paraan dahil ikaw ang tatay, ha?
Opo, sir.
Pasensya ka na sa akin. Naawa ako sa mga anak mo.
Sir.
Ha?
Yes, sir.
Walang ibang maggagapang yan, kundi ikaw lang. Okay? Huwag kang lipat ng lipat, mag-stay ka sa isang lugar.
Sir.
Okay? Kapit lang tayo kay God, mag-pray parati.
Opo, sir.
No? Sige. Ano pangalan mo ni sir?
Freddy Francisco, sir.
Okay. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Isang pamilya na naman ang naabutan natin ng kaunting tulong pinansyal. At kay Tatay Kuya Freddy Francisco, i-bless sana sila ni Lord para maging maayos tong pamilyang ito. Samahan nyo rin kami mga kababayan. Pag-pray natin sila na malagpasan nila tong pagsubok na ito, lalong-lalo na't iniwan sila ng kanilang nanay, no? At ayon pa sa kay tatay na itinakas pa yung pera nila na yun sana yung magsisilbing panimula nila. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, pansamantala ang inyong lingkod ay magpapaalam at mag-iiwan po sa si Daddy Frankie na kasabihan na laban lang, walang susuko, walang aayaw. Magandang buhay po sa atin lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan po. Shoutout po sa lahat ng nandyan sa premiere natin, sa lahat po na nagpapakulay, maraming maraming salamat. Kay Ma'am Flora Vlog, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po. God bless.